Nandito po tayo ngayon sa Mall of Asia. At susunduin ang ating mga bisita.
Meron, yan daming pila.
Ah, mahaba. Yan, gala mode po kami ngayon ni Mrs. At dito po kami sa ano, SM Mall of Asia. Yan. Kaya, ano, oh, tingin-tingin, oh. Oh. Hello. Peace, peace.
Picture daw.
Oh, peace. Mapapanood yun. <laughs> Okay na.
Hi to Lolo.
Oh, yan, oh. Tingin-tingin si ano, apa. Hello. Kilala mo si Lolo?
Oh, bless na Lolo.
Oh, God bless, God bless. Wow, very good. God bless. Wow, very good. Oh, ayan. Ano oras kayo ano, dumating dito sa airport?
Ay, 11 po kami nakadating dito eh.
Maaga pala, ano? Ayan, oh.
Ito na po.
Karga ni Lola, oh. Oh, Lolo. Oh, ang taba-taba.
Mylene, nakarga ko na.
Ay, nagpapakarga naman talaga yun. Ay, nakarga ni Lola.
Oo, oh, tingin, tingin, tingin na tingin. Sabi, pero kilala ko yun.
Oo, tingnan mo.
Oh, tingin na tingin eh. Ito, kilala mo ako, Rian.
You say hello to Lola?
Opo, nag-hello.
Hello, hi.
Bisaya.
Saya.
Bisaya.
Pumosing pa siya kay Papa.
Sabi nga niya kanina eh.
Nahiya si Josiah, oh. May vlog natin para mapanood niya sa TV.
Vlog ko ba ni Lolo?
Picture daw, pa-picture daw.
Pa-picture tayo. Ito. Ano to, video.
Ay, naku. Yung video na yun.
Ayan.
Hello.
Bati, bati.
Welcome back, my people.
Oh. Hello.
Hello. Welcome home, my
Ayan, ayan. Oh. Ayan sila Mylene.
Dennis?
Ito yung ano, Mall of Asia. Ito yung parking area. Ayan.
At ayan, kasama ko si Commander. Ayan, Grab. Ito yung parking area na katapat ng Arena, SM Arena.
1 and 5 months.
Ayan, dito na kami sa Henann Hotel. Liga. Ayan. Si Doña Melois. Ayan. So, ayan yung room.
Donya.
Room na ano.
Naghahanap si Papang cabinet, wala pala.
Oh, ayan. Ang higaan ni Maloy.
Isa tayong kama.
Ayan na, dito na kami. Oh, ayan, si Hardy. <laughs> Nela. At si Maloyski, ang bida po ng palabas na to. Ganun muna tayo, masyal.
Nag-ihok muna si People.
Pasyal muna, pasyal, pasyal. Pag may time, pasyal, pasyal din.
Boracay.
Boracay lang. Eh, papasyal namin kayo, sama kayo sa amin.
Kayo ni Ariel sa ano.
Ayan, oh. Dito po yung mga kainan. So, kabi-kabila po, kainan yan. Ayan. May lechon belly. Meron ding ano, tawag dito.
Hairstyling. Yan. Ah, yung ano eh, sakayan ng Ferris wheel ba yun? Sa Macau.
Okay, follow me. Ang dami, tao pa rin. Kahit na ano na, bakasyon, ano na, may pasok na, marami pa rin tao.
Tao, namamasyal.
Namamasyal. Dito po yung mga ano, souvenir shop. Gusto nyo mamili, punta po kayo dito. Para pasalubong sa inyong mga ano.
Mamaya kayo ni Nicole. Ay, ni Hardy.
Oo.
Oo, kahit tatlo.
Oo. O yan, halo mango.
Kalimanggo. Yan.
O yan po. Mga ano. Hinalo yung mangga. Ayan.
Yan, bibili si
Halo. Halo-halo na mango.
May Gcash, sabi ko na.
Iba-ibang ano. Iba-ibang flavor.
What's your ano emergency? Ma, anong gusto mo, ma? Gusto mo? Mango?
Hmm?
Gusto mo to? Yeah. Parang ice cream. Mango ice cream na may mango. Okay, look.
O, ayan na. Yan na ang jalo-jalo. Ay, ano, mango halo.
Mango, mango.
O, yan.
Try mo na, mother.
Kakainin na po ni Mama Meloy.
Tao din.
O, ikaw, subo. Unang kagat. Ayan, o. O, ayan. Wow! Ang lasa. Sige na, kaya mo. Ito maya. O, ayan, o. O, ayan, o.
Ganyan.
Ganyan ang pagkain ng ano. O, Meloy, o, pakita mo kung paano kinakain yan. Wow! Yummy! <laughs> So, yummy.
Josiah, yummy.
Ito po yung ano,
Galing ko dyan. Yan.
Station 2.
Galing
Front Beach Resort. Ito po yung resort. Ayan, madami pa rin tao. Kahit ano na ngayon, ha, November, January 3.
3.
So, isang katerba pa rin ng tao. Ayan.
Kain po tayo.
Ayan, kain-kain na lang ng ano, ng mango halo. Ayan ang mango halo. Halo mango pala.
Halo mango.
Balistad. Oh. So, napakalinis na po dito sa ano, sa Boracay. Wala na yung mga ano, oo, hindi katulad nung,
Tapos sa gabi, marami dito ano.
oh, dati marami tong mga inuman. Ayan, lalakad-lakad po tayo sa White Sand. Marami pa rin namamasyal ba? Business is back. Back to normal ang business sa Boracay.
Sa gabi, wala nang party-party dito, no?
Wala na. Wala na. Hindi na, bawal na dito. Ayan.
Kukulot ng buhok.
Oo.
Titirintas. Hanap buhay nila, no?
Oo, hanap buhay nila yan. Maraming ano dito, hanap buhay. May nagmamassage.
May nagtitirintas, no?
Oo, may nagtitirintas.
May nagtatato.
Hello. Ayan. Dito po, sasakit ang mga ilong nyo, nosebleed. Dahil mga English speaking po, mga tao dito. Oh, dahil maraming foreigner. Ayan. Makasalubong natin mga foreigner.
So, ang daming ano, nagsiswimming.
Ay, so yes,
Daming puno ng niyog, ano? Dikit-dikit, oh.
wala namang bunga.
Meron. Oo nga, no? Ba't walang bunga ang mga niyog, ano?
Ayun, meron pala dito. No?
Oh, gusto niyo magpamassage, punta kayo dito, ayan.
Buko juice.
Dami niyo makikita rito.
Kaya yung kalsada, oh. Parang nilagyan na ng white sand.
Oo. Ayan, eh, white sand yan, eh. Kahit anong pagkain hanapin nyo rito, meron. May Mexican food. May Chinese, mga Chinese cuisine. Filipino food.
Ayan na sila dyan,
Mga fast food chain, nandito na lahat. So, kailangan lang yung magdala ng ano, maraming cash.
Kailangan sobra yung cash mo.
Oo.
Bawal mawalan.
Oo. Pag nawalan ka ng cash, gugutom ka rito. <laughs> Dahil na.
Wala. <laughs>
Service massage, ma'am. Tawag lang po. Yung service massage, sir. Tawag.
Ah, sige, susunod. Ayan, para makapasyal kayo sa Boracay. Pinapakita ko na sa inyo anong buhay meron dito sa Boracay. Ayan, pumunta po muna kami sa hotel. Tinutuluyan namin sa Henan Garden. Tabi ng KFC. Ayan lang. Ayan na yun, no? Shortcut, oh. Ayan, no? Ang lapit, oh.
Kami na lang ni Mama.
Kwarto.
Lagi na kayo sa loob.
Ah. Sige. May
Asan yung room na?
274. Saan ba ang hagdan? 274.
Dito po.
Ah, dito na.
There.
Oo.
Kaya tayo pataas.
Ah.
Balik second floor.
Ah.
Okay.
Ayan. Lapit nga eh. 274. Ay, 270. Ito, dito sa kabila. Oh, ayan po. 273. Yan. Ito na yung room.
Open it. Your room came.
Ba, mahina yung ano natin ah. Taga-tabi ng ano ah. O yan, yan, yan. Ipasok mo lang yan. Mamaya. O yun. Sige.
Hindi kaya. Bukas na yan.
O, ayan na. O. Lagay mo yung ano, ayun. Yan, tama yun, tama yun. Baligtad. Yan. Okay. Josiah, hello! Josiah. Oh, bakit? Bakit? Si Paul. Si Aliyah. Aliyah, hi Aliyah. Say hi.
Hi!
Uy, Josiah! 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 Ay, ay, tatago. Ayun, huli ka rin, huli pa rin. Ay, tatago pa rin. Ayan, oh. Tatago pa rin. Huli ka. Ay, sa hindi. Ay, saya. Hi. Hello. Hi. Hello. Hi. <laughs> Nakatingin niya sa akin. Ayan na po.
What do you call people hard people? When they're in the castle slam?
Ayaw magpahawak. Ayaw magpahawak ni ano. Saya.
Ayaw sa akin.
Ayaw kay Lola.
Niya lang. Yan. Doon tayo, be.
Kay Papa, nagpapa.
Who always said that no?
Oh.
Lola! Si Lola, happy si Lola.
Ayan si Lola.
Happy si Lola.